Kapag usapang buhay at kamatayan na ang labanan, talagang may mga hayop na handang gawin ang lahat kahit pa maglakbay ng libu-libong kilometro sa gitna ng mapanganib na panahon, matitinding predator at halos walang pahinga. Isipin mo na lang na libu-libong milya ang tinatahak nila at wala silang mapa, walang pahingahan at sa bawat sulok ay may panganib na nakaabang. Ganyan kahirap ang pinagdadaanan nila taon-taon para lang manatiling buhay. Welcome sa panibagong nakakabilib na episode ng Noel Polo TV. Ngayon, ipapakita namin sa iyo ang 10 pinakakamangha-manghang migration ng mga hayop sa buong mundo. Mula sa mga hayop na daang libo kung mag-migrate, hanggang sa dambuhalang nilalang sa dagat na bumabiyahe ng higit 14,000 miles kada taon. Mapapahanga ka sa tibay, tiyaga at determinasyon ng mga hayop na ito sa kanilang pakikibaka para lang manatiling buhay. Ang matindi dito, may mga nakakatuwang trivia rin kaming inihanda para sa bawat isa sa kanila. Kaya kung handa ka ng mamangha, huwag kalimutang mag-subscribe. At tara na, simulan na natin ang paglalakbay. Number 10, Birds. Hindi biro ang migration ng mga ibon. Sa buong mundo, tinatayang nasa 4,000 klase ng ibon ang regular na lumilipat-lipat ng tirahan taon-taon. Iba-iba ang haba, direksyon, at dahilan ng kanilang biyahe. Pero karaniwan, ito ay para makahanap ng masaganang pagkain at mas ligtas na lugar para magpugad. Ang Arctic Tern ang may hawak ng record sa pinakamalayong migration ng kahit anong ibon at posibleng kahit anong hayop. Bawat taon, binabagtas nito ang halos 90,000 kilometers pabalik-balik mula Arctic hanggang Antarctic. Dahil dito, parang laging tag-init ang mundo ng Arctic Tern dahil sinusundan nito ang mainit at masaganang parte ng mundo habang umiikot ang taon. Pero hindi rin pahuhuli ang bar-tailed godwit, isang ibon na may kakaibang galing sa paglipad. Sa loob ng 9 days na walang tigil, kaya nitong lumipad ng mahigit 11,000 kilometers mula New Zealand hanggang China. Isang diretsong biyahe, walang pahinga, walang hintuan. Ang mga ibon na ito ay nakakabilib ang likas na GPS gamit ang araw, mga bituin, magnetic field ng mundo, at kahit mga pamilyar na tanawin sa lupa at dagat, natutunton nila ang tamang daan kahit palibu-libong kilometro ang nililipad nila. Number 9, Sea Turtle. Isipin mong ipinanganak ka sa isang tabing dagat at pagkatapos ng ilang dekada, babalik ka sa mismong lugar na yon para manganak. Ganyan ang buhay ng mga pawikan, tunay na simbolo ng pagtitiyaga at likas na kaalaman sa paglalakbay. Ang mga pawikan ay naglalakbay ng libu-libong kilometro sa karagatan para lumaki, maghanap ng pagkain, at sa huli, bumalik sa lugar kung saan sila isinilang para mangitlog. Ang mga leatherback turtle, halimbawa, ay kayang magbiyahe ng mahigit 16,000 kilometers mula sa Indonesia, kung saan sagana ang mga jellyfish na paborito nilang kainin, hanggang sa mga baybaying bahagi ng US at Canada kung saan sila nagpaparami. Ang matindi dito, gamit lang ang magnetic field ng mundo, natutunton nila ang eksaktong beach kung saan sila unang isinilang, isang abilidad na hanggang ngayon ay hindi pa rin ganap na nauunawaan ng mga siyentipiko.
Isa sa mga pinakakilalang pawikan ay si Yoshi, isang loggerhead turtle na pinalaya mula sa Two Oceans Aquarium sa South Africa. Pagkatapos ng kanyang paglaya, naglakbay si Yoshi ng mahigit 35,000 kilometers sa loob ng 2 taon, pabalik sa baybayin ng Australia, malapit sa lugar kung saan siya unang natagpuan. Ang kwento niya ang isa sa pinakamahabang naitalang migration ng pawikan sa kasaysayan. Number 8, Monarch Butterfly. Isa sa mga pinakakamangha-manghang migration sa mundo ng kalikasan ay ang sa mga monarch butterfly. Hindi lang dahil sa layo ng kanilang tinatahak, kundi pati na rin sa ganda ng kanilang itsura habang lumilipad. Tinatayang nasa 4,800 kilometers ang haba ng kanilang biyahe mula sa hilagang bahagi ng North America pababa sa mas maiinit na lugar sa Mexico at California. Pero ang kakaiba rito, hindi lang isang generation ng paru-paro ang gumagawa ng buong paglalakbay. 3 hanggang 4 na generation ng monarchs ang nagpapalitan sa paglalakbay na ito, para bang baton pass sa isang relay race. Ang paru-parong nagsimula ng biyahe, hindi na ang siyang nakakarating sa dulo. Ang mga anak at apo nito ang nagpapatuloy ng misyon at ito ay isang estratehiya para makaligtas sila sa lamig ng taglamig sa hilaga. Ayon sa mga ulat, ang pinakamalayong nalipad ng isang monarch sa loob lamang ng isang araw ay humigit kumulang 425 kilometers at ito ay hindi biro para sa isang insekto. Sa ibang panig ng mundo gaya ng Australia at New Zealand, kilala naman sila bilang wanderer butterflies at hindi na nila kailangang lumipat ng tirahan dahil may mainit na panahon buong taon. Number 7. Dragonfly. Hindi mo siguro aakalain, pero ang mga dragonfly o tutubi ay may isa sa pinaka hindi kapani-paniwalang migration sa mundo ng mga insekto. Bago pa man ang taong 2009, halos walang nakakaalam kung gaano kalayo ang kaya nilang marating. Pero base sa mga bagong pag-aaral, may ilang uri ng dragonfly, lalo na sa India na kayang maglakbay ng hanggang 18,000 kilometers kada taon. Ang ruta nila ay mula India, tumatawid sa Indian Ocean, papunta sa Maldives, Seychelles, Mozambique, at Uganda, at pabalik muli. Pero tulad ng mga monarch butterfly, generation-generation din ang migration nila. Iba't ibang grupo ng dragonfly ang bumibiyahe sa bawat bahagi ng ruta na para bang may relay ng paglipad. Isa pa sa kahanga-hanga, sinusundan nila ang panahon ng tag-ulan dahil dito rin dumadami ang pagkain nila. Kapag sumisikat na ang buwan sa India at nagsisimula ang ulan, nagsisimula rin ang kanilang paglalakbay. Sinasabayan nila ang pag-ikot ng panahon mula Asia hanggang Africa. May naitalang isang uri ng dragonfly na lumipad ng mahigit 7,000 kilometers sa ibabaw ng karagatan, isang katangi-tanging halimbawa ng tibay at likas na kakayahan sa pag-navigate ng isang munting nilalang.
Number 6, Salmon. Pagdating sa matinding migration, hindi nagpapahuli ang mga salmon. Isdang kilala sa kanilang kakaibang biyahe pabalik sa lugar kung saan sila isinilang. Nagsisimula ang buhay nila sa mga ilog na may sariwang tubig. Kapag sapat na silang laki, lilipat sila sa dagat para doon lumaki. Pero pagdating ng panahon para mangitlog, bumabalik sila sa eksaktong ilog kung saan sila ipinanganak, kahit pa kailangan nilang tumawid ng daan-daang kilometro at sumuong sa malakas na agos ng ilog sa kabundukan. Natutunton nila ang pinagmulan nila dahil sa simula. Ginagabayan sila ng magnetic field ng mundo, parang built-in na kompas sa kanilang katawan. Pero habang papalapit na sila sa lugar ng pangingitlogan, gamit na nila ang matalas nilang pang-amoy. Sa unang yugto ng kanilang buhay, tinatandaan na nila ang amoy ng tubig sa kanilang pinanggalingan at ito ang nagsisilbing address na sinusundan nila pagbalik. Pero delikado ang biyahe. Sa bawat yugto, nakaambang panganib, mula sa mababangis na mandaragit sa dagat hanggang sa mga hadlang at gutom sa ilog. Number 5, Zooplankton. Hindi lang malalaking hayop ang marunong mag-migrate, pati ang maliit na zooplankton may sariling kakaibang paglalakbay. At kung iisipin mo, ito pa nga ang isa sa pinakamalalaking galaw ng buhay sa buong planeta. Imbes na pahalang ang biyahe tulad ng ibang hayop, pataas at pababa ang galaw nila sa ilalim ng dagat at tinatawag itong vertical migration. Tuwing dapit hapon, sabay-sabay silang umaahon mula sa malalim na bahagi ng karagatan. Ginagawa nila ito para kumain ng masaganang pagkain sa ibabaw ng tubig habang madilim pa at ligtas mula sa mga predator. Pero pagdating ng bukang liwayway, babalik sila sa kailaliman para magtago sa dilim. Araw-araw, libu-libong uri ng zooplankton ang gumagawa nito, bumibiyahe ng hanggang 900 meters ang lalim araw-araw. Para silang maliit na hukbo na sabay-sabay kumikilos at kung susukatin sa dami, maihahambing pa ito sa rush hour ng mga tao sa syudad. Ang ganitong galaw ay hindi lang para sa kaligtasan, mahalaga rin ito sa balanse ng dagat at sa ikot ng pagkain sa karagatan. Number 4, tuna. Isa sa mga pinakamabilis lumangoy at pinakamalayong bumiyahe sa karagatan ay ang tuna. Hindi lang sila kilala sa lasa, kundi sa lakas, bilis, at tibay sa paglalakbay. Ang Pacific Bluefin tuna ay nakakalangoy ng higit 8,000 kilometers mula Japan hanggang sa karagatan ng California. At hindi lang isang beses nila itong ginagawa, ilang ulit pa sa buong buhay nila. Ginagawa nila ito para sa pagpaparami at paghahanap ng pagkain, pero ang lawak ng sakop ng kanilang biyahe mula Asia hanggang Amerika ay nagiging hamon sa mga conservation efforts. Dahil sa sobrang layo ng nilalakbay nila, nahihirapan ang mga eksperto na bantayan at protektahan sila laban sa labis na pangingisda. Iba-iba ang estado ng mga uri ng tuna pagdating sa kalikasan. Ang Atlantic bluefin tuna ay kasalukuyang hindi pa masyadong nanganganib.
Pero ang Southern Bluefin ay kabilang na sa mga endangered species, habang ang Pacific Bluefin ay itinuturing ng near threatened. Sa kabutihang palad, ang skipjack tuna na karaniwang ginagamit sa mga canned goods ay nananatiling matatag ang populasyon. Pero kahit gaano pa sila karami, hindi natin dapat balewalain ang pangangailangang alagaan at protektahan ang mga migratory fish na tulad ng tuna. Dahil kapag naubos sila, malaking kawalan ito sa ecosystem ng karagatan. Number 3, penguins. Pag narinig mo ang salitang migration, siguro ang unang maiisip mo ay mga ibong lumilipad. Pero teka, hindi lahat ng migratory birds ay lumilipad. Ang mga penguin, kahit hindi marunong lumipad, ay may sariling kahanga-hangang paglalakbay. Ang mga cute pero matibay na nilalang na ito ay swimmer na walang kapantay, at ang kanilang migration ay kombinasyon ng mahabang paglangoy sa nagyayelong tubig at paglakad sa matitinding yelo at bato. Isang halimbawa rito ay ang Adelie penguin. Ayon sa mga siyentipiko, may naitalang penguin na bumiyahe ng higit 17,000 kilometers sa loob ng isang taon. Ginagawa nila ito para maghanap ng pagkain at ligtas na lugar para mangitlog at magpalaki ng anak. Ngunit dahil sa climate change, napipilitan silang maglakbay ng mas malayo. Unti-unti na kasing nawawala ang kanilang pangunahing pagkain na krill at pati ang yelong tinitirhan nila ay mabilis natutunaw. Buti na lang, may mga tracking device na ngayon na ikinakabit sa kanila. Sa tulong nito, mas nauunawaan ng mga eksperto kung paano naapektuhan ng pagbabago ng klima ang kanilang migration at kung paano natin sila matutulungan. Number 2, sharks. Kapag usapang migration sa dagat, isa sa mga pinakakakaibang kwento ay ang sa mga pating. May ilang species ng pating na regular na naglalakbay ng libo-libong kilometro kada taon at lahat yon sa bukas at malalim na karagatan. Karamihan sa mga biyahe nila ay dala ng paghahanap ng pagkain, mas mainit na tubig o ligtas na lugar para magparami. Ang Great White Shark, halimbawa, ay kilala sa mala-epic na paglalakbay. May ilang natrack na pating na tumatawid mula South Africa papuntang Australia, nilalampasan ang buong Indian Ocean sa loob lang ng isang taon. Pero kung endurance ang pag-uusapan, panalo ang whale shark, ang pinakamalaking isda sa mundo. Isang dokumentadong biyahe ng whale shark ang umabot sa halos 20,000 kilometers. Tumatawid sila mula Eastern Pacific hanggang Western Indo-Pacific, isang ruta na sobrang lawak kaya't ang pagprotekta sa kanila ay nagiging mahirap dahil sa magkakaibang teritoryo ng mga bansa. Lalong humihirap ang lahat dahil sa climate change. Dahil umiinit na ang mga tubig sa mundo, may mga pating na hindi na kailangan mag-migrate gaya ng dati o kaya ay mananatili sa isang lugar ng mas matagal, bagay na posibleng makaapekto sa natural nilang cycle. Kaya habang sila ay patuloy sa kanilang paglalakbay, tayo naman ay kailangang patuloy na magbantay at mag-ingat para hindi sila tuluyang mawala sa ating karagatan.
Number 1, Seals. Tahimik lang kung titingnan, pero ang mga seal ay ilan sa pinakamasipag at pinakamatitibay na migratory animals sa mundo. Ginagawa nila ang mahahabang biyahe hindi lang para magparami, kundi para maghanap ng masaganang pagkain at lugar kung saan sila pwedeng magpalit ng balat o molting. Ang fur seals, halimbawa, ay kayang lumangoy ng layo na katumbas ng quarter ng pag-ikot sa mundo kada taon. Lahat yan ay para lang makahanap ng tamang sustansya na kailangan ng kanilang masiglang katawan. Pero hindi lang sila ang gumagawa ng matinding migration. Ang mga elephant seal, lalo na ang mga lalaki, ay may mas malupit pang ruta. Tinatayang mahigit 20,000 kilometers ang tinatahak nila kada taon at halos 250 days silang nasa dagat. Mas grabe pa ang sa mga babaeng elephant seal dahil umaabot sa 300 days sa karagatan kada taon. Hinahati nila ang taon sa dalawang malalayong biyahe. Una, pagkatapos ng breeding season, at pangalawa, pagkatapos nilang magmolt. Tahimik man sila, pero ang sakripisyo ng mga seal sa kanilang migration ay tunay na inspirasyon ng katatagan at likas na disiplina sa kalikasan. At ayan, natapos na naman natin ang isang nakakabilib na kwento ng kalikasan. Kung natuwa ka sa video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share ito sa mga kaibigan mong mahilig sa nature at hayop. Abangan mo pa ang mas marami pang kamangha-manghang kwento dito lang sa Noel Polo TV.